Ito na yung pin- pinakahihintay ko guys. Yan, dumating rin sa wakas. Nakadalawang ano, nakadalawang resend. Sa wakas, dumating talaga siya nang hindi inaasahan. Ayun, ayun guys. Ang saya ko dahil dumating din yung pin ko. Salamat sa Team Monig, sa, sa suporta nyo guys. Maraming salamat. Maraming maraming salamat guys sa suporta. Sana hindi kayo magsawa na magsuporta sa akin dahil ako, ano, lagi ako magsusuporta. Salamat. God bless us all. Thank you, thank you. Thank you very much sa uh, Team Monetize Family. Dahil ito na, lumabas din. <laughs> Nakadalawang resend. Yan siya.